Sa dami ng trade rumors na umiikot tuwing off-season, may isang pangalan na hindi mo aakalain na mapapasama sa lista. Ito si Giannis Antetokounmpo. Oo, mga idol, ang two-time MVP ng Milwaukee Bucks, franchise player nila simula pa noong 2013, ay biglang nasangkot sa isang wild trade scenario kasama ang Atlanta Hawks. Akala mo imposible, pero may mga detalye sa proposal na nagiging dahilan kung bakit ito pinag-usapan sa buong NBA community. Imaginein mo, isang Trae Young na may lob threat na Greek freak.
Comes off, he realizes he's got Wiseman, occupies him. Look at the no look. Ladies and gentlemen, look at that. That is just nasty.
But when they do.
Ayon sa isang live stream ng Bleacher Report noong July 17, si Connor Toms ay naglabas ng isang hypothetical blockbuster trade. Isa raw sa pinaka-bold niyang suggestion. Sa trade na to, makukuha ng Atlanta Hawks si Giannis, habang ang Milwaukee Bucks naman ay tatanggap ng isang loaded rebuild package na binubuo ng tatlong promising young players at multiple future draft picks. Malupit to. Kasama sa package sina Jalen Johnson, Zaccharie Risacher na number 1 overall pick ng 2024 draft at Kobe Bufkin. Tapos may apat pang first round picks at isang first round pick swap na pwedeng gamitin ng Bucks para mag-rebuild o mag-retool ng kanilang team. Ang tanong ngayon, worth it ba? Kasi kung titingnan mo si Jalen Johnson bago pa ma-injury last season, isa siya sa mga breakout players ng Hawks. Ganda ng stats, ganda ng impact, at maraming analysis ang nagsasabing pwede siyang maging all-star as early as next season. Si Risacher naman, kahit baguhan, ay may elite wing potential. Mahaba, athletic, at may shooting. Si Bufkin, hindi pa tapos ang development, pero nagpapakita na ng flashes ng pagiging solid combo guard. Ayon nga kay Toms, if you're the Bucks, that return is phenomenal. Pero bakit ganoon ka-loaded ang offer? Inaamin din niya na malabong mangyayari, mga 70-30 or 80-20 ang odds pabor sa pananatili ni Giannis sa Milwaukee. Pero ito ang twist, mga idol. Sa isang livestream kamakailan lang, kasama si Speed, tinatanong si Giannis kung possible lang lumipat siya ng team. Hindi niya diretsong sinabing yes, pero sinabi niya, "Probably, we'll see." Biro ba to? O may pinapahiwatig na siya? Ibig sabihin, mahal niya ang Milwaukee, oo, pero hindi niya isinasara ang posibilidad. Alam niya kung gaano ka-unpredictable ang NBA, at kung hindi siya makakita ng championship contention sa Bucks, baka siya na mismo ang magsimulang mag-isip ng bagong destinasyon.
Ang Milwaukee naman, hindi rin nagpapakabante. Malinaw na nararamdaman na rin nila ang pressure, kaya kumikilos sila this off-season. Pinirmahan nila si Myles Turner, ang dating Indiana Pacers big man na kilala sa elite rim protection at floor spacing. Sa papel, bagay ito kay Giannis. May big man ka na may depensa, may tira sa labas at hindi kailangan ng bola sa opensa. Parang signal na rin ito na, "We're trying, stay with us." Pero tanong pa rin, sapat ba to para kumbinsihin ang isang superstar na nananabik sa panibagong championship? Hindi natin sinasabing mangyayari agad-agad ang trade. Pero sa NBA, lalo na sa modern era kung saan kahit superstars pwedeng matrade sa isang iglap, kahit ang pinaka-wild na rumor ay hindi dapat i-dismiss. Remember, dati sinabi rin ni Kevin Durant na committed siya sa Brooklyn. Few months later, nasa Phoenix na. Kaya kung may team na may potential package tulad ng Hawks, at kung hindi mag-work ang bagong lineup ng Bucks next season, hindi malabong magka-interest si Giannis na lumipat. Sa dulo, speculative pa rin ang lahat na to. Pero itong mga ganitong kwento na nagpapainit sa off-season, mga usapang nagbibigay pag-asa sa fans, kaba sa contenders at excitement sa buong liga. Ano ang tingin nyo? Gagamitin ba ng Bucks itong trade na ito or mananatili si Giannis? Comment na! Like, share at subscribe para lagi kayong updated sa NBA rumors at kwento. Kasama tayo next time.